Mga idol, simpleng setup lang, no? Kasi kailangan lang ng ilaw yan dito. Ayan, so 14.5, no? <laughs> Full charge na tong mga battery na to mga idol. Ayan, no? O, di ba? Lahat yan nakaparallel lang mga idol. Battery ng motor ang gamit ko dito. Ayan, so hindi na siya nagbi-blink. Full charge na siya. Bubuksan natin tong inverter. Ayan. Then, <clears throat> buksan natin yung ilaw. Ayan, para malaman lang natin na kung magkakarga o magdi-discharge siya. Pero mahina lang naman kasi ito eh. 15 watts lang to eh. No, 15 watts. So dito, pwedeng bukas na lagi maghapon yung ilaw hanggang gabi. Ayan. Simpleng setup lang mga idol. Kung gantong klase lang yung gagawin nyo, pwedeng pwede. Ayan. Diba? Basta iset nyo lang yung tama, no? Dito kasi B1 ang gamit ko. Kasi lead acid tayo mga idol. Ayan. Set nyo lang ng tama yung bolt nyong ano, ng battery. Sobrang sulit niya mga idol. Ayan, nag-charge na siya. Ayan, so kasi gumamit na ng ano, ayan, oh, di ba? Kakarga na siya ulit. O, di ba? So sobrang sulit mga idol.